Ay, kumpiyansa! Hinahanap namin.
Mag
Ha?
sa Lah, malapit na yung birthday, bro. Gusto nimo ma.
Makaganti?
Gusto niya, gusto niya makabalik siyang lawas kay gusto niya mag-birthday. Na, malapit, malapit na yung birthday. Rico. Sanay may dali dali niyo. Naghilak si Rico. Ah, naghilak si Rico, bay. Naghilak. Sama. Sama.
Oh, nakasing-kasing.
Kasing-kasing bay, tara bay. Kaki. Hinay bro, hinay bro, pinuno bro. Pinuno na. Mo pinuno, mo pinuno bro. Ha? Mo pinuno. Bye. Tara bro. Kupo na bro.
Ay, kumpiyansa! Pinuno na, pinuno na!
Agay! Ah!
Pinuno na, bro! Rico? Labo, asin!
Agay! Kita akong kamot, oy!
Kita, uy, hawa! Tumaan ka? Tumaan ako ba? Parang nakambas ko ah.
Ano yan, Raiko?
Kain ka ba ng puso, Raiko?
Mm, kakagaling ko lang po.
Mga ko bro, kung nakakaon siya bro, uwa.
Okay lang bro. Okay lang.
Raiko, nakakaon ka sa kuan? Nakakaon sa mga?
Kagaling ko lang po mga tol. Sakit.
Ano na? Ha?
Ah.
Kaya ka ito?
Rico.
Laki-laki ba yun? Ano yan, bataan?
Asa tong heart, bro?
Gidala?
Dala, wala naman kuha, brother.
Wala ko.
Bilis eh.
Nilalangaw na mga idol.
Bilangaw eh. Oh. Lagong yun.
Pah, buat eh.
Oh.
Kita, eh. Kisa to na igo po sa kuan.
Ako eh.
Igo po ka bro.
Oh, Lex.
Kita eh, kita sa kundugan eh.
Ano gina, dumugay mo eh.
Kita, ito yung orasyon ay.
Kutok-kutok.
Kira ka? Kira, go.
Sakit kay kundugan eh.
Sobrang lakas talaga siya bro.
Huli na sana.
Pero ang orasyon niya bro, di pa bangbang bro. Di mo tibag.
Kailangan na ito madala ng bataan ba?
Ayun, sa Rico. Umiyak sa mga idol.
Kailangan na ito madala ng bataan eh.
Nilalangaw na siya dito bro.
Langaw na eh.
Gilangaw na si Raiko mga tol. Nilalang, nilalangaw na po siya.
Ang kinain siguro niya bro.
Kaya nilalangaw siya.
Bro.
Kita ba yung mga langaw?
Hindi kaya yung laman loob
Kinain na niya eh.
Sinain na niya ba?
ni Raiko nilalangaw bro.
Gilangaw na siya ba? Yung ano po niya siguro.
Nilalangaw mga idol. Yung mga laman.
Yan o. Bituka siguro ni Raiko mga tol.
Ayan o.
Nil, oh, bituka, nil, nilalangaw po yung bituka ni Raiko.
Parang bitukan na Raiko yung mga nilalangaw mga idol. Pasintabi po sa mga kumakain dyan mga idol ha.
Ayun o, nilalangaw. May mga langaw na po. Yan po. Ayan.
Bro, ayoy.
Oh, oh, nilalangaw.
Lagong ba lagong?
Tinitiis lang po namin mga idol.
Pa, yung ano siguro yan.
Para sa inyo. Para may update kayo. May update kayo.
Yung mabaho kasi ng bituka ni Raiko mga tol.
Kaso ang problema, yung bata na si Mitchie.
Iniigo ka sa kwan sa pinuno, brother.
Bro, ba't si nakakaon to si Mitchie bro?
Gamay ra, kalikay ko gamay.
Kauna sa kundugan ay napaod akong dughan ay pisikita eh.
Kalikay ko eh. Basan ko.
Wala naman dito ah.
Yung ano siya ano dito talaga yung tama sa ano sa
Wala no.
Motoy, motoy ingon tong isa ba nga, dalion, dalion daw si Raiko daw.
pinuno kasi.
Inaan ang pinuno. Buti na mga idol, naabutan pa namin mga idol.
Bilis na tumakbo na wala agad.
Bilis na. Tanggulilong kaagad.
Wala eh.
Wala.
Oh, nilalangaw ba eh?
Duha dito sila duha.
Dalawa.
Dalawa.
Nilalangaw.
Nilalangaw eh.
Sa plano na to ni Raiko.
Asa may kuha na ni? Ano gagawin natin?
Ayun ba ano?
Ayun sa bao eh.
Mapanghi ba eh? Ano?
Kailangan talaga natin mahanap talaga yung kaputol eh.
Klaro ka. Klaro po yung mga idol, yung mga langaw mga idol, lumilipad oh. Nalibot-libot ni Raiko.
Grabe.
Kawawa yung bata ba? Kawawa yung bata mga idol. Ang yung arsa, gipako pa yun. Di ba ko ano kay nakapako siya no.
Rico. Rico.
Yan ang gilak ito. Ang gilak. Buti na naabutan namin mga idol.
Hindi pa matiis mga idol.
Bilis po. Parang bulilong po itong mga idol.
Sobrang baho pa. Yo.
Dalawa di sila, dalawa. Tapos nawala mga idol.
Wala ka Rico. Tubangan ka na mo.
Oh, tulungan ka namin.
Buhat man na mo tanan ba?
Di naman kami huminto sa pagtulong sa inyo.
Hinahanap namin.
Mag
Ha?
sa Lah, malapit na yung birthday, bro. Gusto ni mo, ma.
Dito na lang mga idol.
Makaganti?
Mabalik no.
Makabalik?
Gusto niya, gusto niya makabalik siyang lawas kay gusto niya mag-birthday. Na, malapit, malapit na yung birthday.
Malapit daw yung birthday niya.
Yan nilalangaw.
Pamangko tabi bro, kung kanus ah.
Kailan birthday mo, Rico? Kano sa birthday nimo?
Na ay, mom din naka-eskwela no.
Oh, morning.
Oh, naka-eskwela na.
Mo na sila.
Ha?
Ay, ito pala yung nakapag-aral mga tol.
Karon, karon na bulan bro.
August nineteen daw.
Karong bulan.
nineteen.
nineteen.
Bro, dapat bro, ato mga patabangan ni bro.
Abangan na yun bay.
Dapat makuha na ni nato iya tiil ni.
Gusto mo ka makabalik og eskwela?
So sa mga hindi po nali- nalinawan po sa sabi po ni Raiko mga tol, uh, humihingi po siya ng tulong na gusto niya po daw makabalik sa uh,
Sige, basahin bro.
Katawan niya.
kalahating katawan niya kasi malapit na po daw yung birthday. So, uh, oo.
Gusto, gusto pa niya mag-aaral bro.
Gusto niya
Gusto niya bumalik sa
Oh,
makabalik sa eskwela bro.
pag-aaral.
gusto niya makabalik. Gusto niya mag gusto niya mga tol na sa birthday niya lang, yung wish niya lang po mga tol ay makabalik po sa ano niya, kalahating katawan niya.
Ito mga idol. Ito po yung bata na nakapag-aral po siya mga idol. Gusto niya makabalik sa normal niya.
So yun lang po yung ano sa pag ano sa
Gusto pa rin niya makapag-aral mga idol. Yan o, nilalangaw siya mga idol. Oh.
Kailangan birthday
Yan o, sa
Tagalog po.
gift niya sa kanya dapat mabalik natin.
mga nagsasabi dyan na
Ah, kung it, ito po si Raiko po mga tol,
Birthday gift niya ba? Makabalik.
hindi daw nilalangaw.
sa nagtatanong po diyan, it, ito
Yan o, nilalangaw po yan mga idol.
Langaw eh.
nakapag-aral po siya.
Sa man nag-ingon dili bro.
Ha?
Sa sa sino man nagsabi hindi.
May nagko-comment kasi na hindi daw, curious lang daw.
Nilal, nilalangaw na po si Raiko.
Bakit daw
Oh.
Hindi nilalangaw.
wala daw langaw na mabaho naman daw yung ano niya.
Nilalangaw po yan.
You know, ay, daming langaw dyan, oh.
Meron po yan mga idol. Ayan o.
Oh, yan oh.
Kitang-kita po yan o.
Iwan ko lang kung makita sa kamera ko no. Makita sa kamera.
Oh, yan o. Kita o.
Oh, yan oh.
Yan o.
Ano?
Oh, yan o. May lumilipad o.
Oh,
Pedro?
Ayan o.
langaw.
Ayan o.
Oh.
Oh, hindi yan langaw.
Yan o, langaw yan o.
Oh.
Dahil ba yung langaw bro? Baho oy.
Ayan o.
Kung nasa personal <clears throat> baho baho talaga ang lasa.
Langaw, ayan o. Langaw o. Ayan o, klaro nyo langaw. Ayan.
So mga idol, ah, humihingi talaga ng tulong na gusto niya makabalik mga idol si Raiko mga idol.
Ayan o. Oh. Ayan. Yung tabi po.
Ah, dahil malapit na po daw yung birthday niya.
Yan po yung sabi ni Raiko po mga tol.
So gagawin namin yung lahat mga idol.
Yun po yung sabi ni Raiko po, humingi po siya ng tulong po no.
Alang-alang sa kanyang birthday at regalo na rin namin sa kanya.
Igip lang natin yun.
Birthday gift namin sa kanya.
Na kahit
Hindi na
Balik yung
wish niya lang po mga tol na sa birthday niya po, sana mabuhay pa siya at makabalik sa ano niya, sa kalahating katawan niya.
kami hihingi ng anumang ano ano anumang uh, kusa na mabigay niya sa amin. Hindi kami humingi. Ang importante, matulungan natin siya makabalik siya sa araw ng mga idol.
Pero ninakaw ang mga tol.
Hmm.
Hinang-hina naman ka na sa Raiko bay.
Si, kakasimula lang naman ng ano bro, ng klase bro.
Ano yung mga dugo yun?
Muna unta na akong wish bay nga kanila unta nga mission makuha na to.
Ano? Ano? Ano?
So sana mga tol no, itong mission na ito matupad namin o maging success successful ito mga tol.
Pati langaw, kita-kita yung puto ng langaw, kita talaga.
Sana po mga tol no, na bago po mag-birthday si Raiko, maibalik natin sa ano
ano nga lang.
Pasensya na Reko.
kalahat, kalahating katawan niya.
Kailangan natin na mahanap po talaga mga idol dahil malapit na po ang birthday.
Kitang kita ang ano bro.
Kita-kita daw.
Ang
Pasensya na.
Birthday ni Raiko mga idol.
Pasensya na mga idol.
Ngayon, August, August nineteen yun.
Unsa bro? Marites ta dire be.
Natuwa lang ako. Natuwa lang ako bro.
Asa to?
Ha?
Biruan kami doon dito.
Nga nga tawa mo.
Nagabiruan kami ni Julix. La la la!
Ta.
Ge, putang ina kab!
Yeah.
Ge!
Okay, balik tayo ito.
Balik ka.
Loko nandyan ng palaya no?
Ano anong kabiruan nila?
May massage ka lang pala.
Yung langaw daw, kitang-kita daw, kahit kuto. Sa kamera niya.
Ha, kahit ko to. Ha.
Zinom kasi kamera doon ba?
Oh, oh, zoom niya.
Zoom di John.
Hmm.
Doon.
Sobrang tinaw ng kamera niya.
Sobrang tinaw.
<laughs>
<laughs> Ayun, kung hindi nakita sang langaw, panoorin yung video.
Kaya mo Reko, gagawin namin yung lahat Reko na matulungan ka namin.
Kahit kahit ko to kita.
Ayop yung pinuno ka ha. Kita ka.
Birthday gift namin yan sa iyo.
Ay nag ay naghilak rin ko.
Sa August nineteen.
Gi, samtang namin rin.
Yan o, nilalangaw na po bro.
Kailangan bay, di, di sa ta siguro mapahulay bay, mo relax.
Kailangan maskutan siguro niya bro.
Pangitaon niyo ato niya bay.
Hindi nga, dubli dito itong
Dahil gatingog dira
Maskutan.
kuha niya.
sa likod bro.
Lal lalong tumatagal siya dito mga idol, lalo siya nangangamoy.
Meron ko ano.
Bumabaho, kaya maraming ano, marami na mga ano yung mga insektong dumadapo sa
Langaw.
Yo, may kumukuhan po.
kanya. Kaya mo Reko.
Sana mga tol, maging matagumpay itong mission namin. Ma tagpuan namin yung ano, ano ni Raiko. Kalahating katawan niya at ma ano natin. Ano natin si Raiko mga tol, no? Uh, makabalik sa kalahating katawan niya. Yan lang po yung pinagdarasal natin mga tol, na sana maging matagumpay itong mission namin at si Raiko makibalik sa ano na kalahating katawan niya.
Kailangan talaga natin hanapin yun.
Baka po, baka po kasi pag natagalan po mga tol, hindi na po siya no, malagutan na po siya ng hininga.
Reko.
Ay, Raiko.
Hmm,
Gidala si Miche.
Dala daw bro. Tinago.
Tinago si Miche.
Tinago nila.
Tinago.
Tinago na bro. So mga idol, nakita niya pala dito si Mitzi kanina.
Tinago si Miche dala.
Tinago niya.
Wala lagi ni siya gapil, no?
Turo, turo.
Padula na.
Wala man siya makaon, wala man siya makaon.
Bantay, bantay mo, bantay mo. Nasa likod.
Ay, pat pato ganina dai no.
Oh, ubos ba?
Bantay, bantay.
Pa
Tro, tro, tro.
Turo, turo.
pakaon siya.
Maak makaklak mo rumilang sa toro sa puting ito si Rutas.
Magnum dignum ita may kambum. Igsak igmak igsum. Magnadri pinuno ba?
Na dia.
Magnadri. Kauban na lang. Ay, wala bay. Wala.
Wala, wala, wala.
Wala. Matausa, tauhan ro. Da, labay kasin. Kurnira bro. Kurnira bro. Da. Ha. Hello? Da, maliblib na na area oh.
Bubo.
Lah. Pinasunod tayo. Pinapasunod tayo doon.
Baka susunod. Diyan bro, kasi baka marami sila dyan.
Uyang Raikoy.
Sige, lapit kayo dito. Para
Sige, lapit. Tara. Lapit kayo.
Lapit, lapit.
Sige, lapit.
Puro sila.
Duha, duha.
aantayin natin sila dito mga tol.
Yung dalawa.
Aabangan natin sila dito. Okay, subukan nyo kunin yung bata. Magkamatayan tayo dito.
Wala na, umalis na yung pinuno. No?
Umalis na yung pinuno.
Umalis.
Iwan na yung dalawang tauhan.
Siguro dala niya si Mitzi bro.
Ano? Ano?
Napakain siguro niya si Mitzi bro ba? Dahil si Mitzi ay lagi yung naghahanap ng pagkain na tao at dugo.
Sige, lapit.
So napakain siguro niya kaya niya dinala.
Kaon si Mister Ruby ano try ko.
Hmm?
Tro, nanda daw. Ni ko ano, ni ko ano bantay mo.
Hindi ka.
Susuka siya sa pagtingin ka ay ko ba?
Sobrang baho kasi bro. Tinitiis ko lang nga.
Hindi ako masyadong nakaamoy pero naamoy ko pa rin talaga.
Nilalangaw siya. Dahil sa tagal niya dito mga idol, nilalangaw na siya mga idol. Kaya siguro dala na niya ito ng mosquito bro.
Ano? Ano? Kasilip po. Kasilip po.
Ayan.
Sumisilip ba? Sumisilip.
Sumisilip po mga tulo. Ano? Ano?
Hmm, bantay, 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 daan na.
Wala. Wala.
Bro? Paisahon kamang po.
Ay, bata.
Tara!
Chika.
Malaban na kayo ha? Handa talaga niyong ibuhis buhay niyo.
Dono.
Dasig na daga, no?
Gi.
Handa talaga nilang ibuhis yung buhay nila ba?
Mm.
Walang hiya kayo, magbago kayo.
Magbago na kayo!
Tigilan nyo na yung bata.
Das, das!
Pabayaan niyo yung kalahi niyo kung magbago-bago sila.
Ito yung sinasabi ni Ate Ami na basta magbago, papatayin nila.
Hmm. Sahol, masahol talaga ang kanya Ate Ami talaga, napakasahol.
Das, das! Bro, kapa oh.
Tumatawa lang bro.
Bro, ayaw nila pigilan, tigilan yung bata, bro. Gusto nila kunin talaga, bro. Si Raiko, bro.
Turo, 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 turo. Sa gilid mo, sa gilid mo. Bantay na.
Eh, lapit ka.
Bro, tinamaan.
La!
Tatay.
Baboy, bro!
Allah.
Nag-anyong baboy!
Ano daw yung baboy, bro?
Yung baboy oh. Ano yung baboy bro?
Bantay, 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 bro!
Bantay, bantay, baka.
Ang anyong baboy oh.
Bantay dito.
Ang boses ng baboy po.
Anyong baboy, bay?
Luka patram.
Ito nakaraan, nga ni man lab, no?
Nagkanyang baboy sila, bro.
Ha, ano, mainit? Mainit ba?
Yan, o.
Ha? Magnum dignum itami kambum. Igsak. Igmak. Ang anyong baboy. Ang anyong baboy yung pinuno.
Ha?
Bagong anyo bro.
Bagong anyo para maka ano.
Pinuno na nag... Bagong anyo ba?
Ay, siguro natin sa... Uy, dagang pa ni, bro. Bakuran ta ni.
Bro, bro.
Sa tigil, oh.
Ano? Ah, may, may kinakain oh.
Ha?
Ano yun?
Yawa.
No. Puso eh.
Puso, bro.
Ah, ah. Sana yung kaon.
Kain ba yung puso, ba?
Lo.
Palapitan nyo, palapitan nyo.
Sana may kaon.
Udas talaga yan.
Ito na.
Ano yung kinakain mo dyan? Hayop ka. Hoy!
Lo. Kaon to kuan bay kasing-kasing.
Opo. Yasi, may puso, bro!
Lo.
Bro?
Kinsa ka na bay basi kamitsi na ba?
Gago!
Gago na. Loko na, loko na.
Ipaak pang puso, bay!
Bakuran ta ni, bay. Bakuran ta ni bata, oh.
La! Ya! Ikaw lang puso ko. Suka.
Do, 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 do. Kurna.
Okay na ka, bro, dito?
Ay mo pagbulag-bulag.
Okay na ka?
Huwag kayong maghiwalay. Ingat.
Ano ano ko sa ano?
Bakuran ka ni bata, eh.
Okay.
Bakuran ta ni, bakuran.
Lagyan natin ng bakod si Raiko.
Buti ng bakod.
Matagal na rin kasi yung bakod natin. Ano tayo? Ang, uh, ilang araw na din yung ano natin.
Wala na na bago.
Balikan natin bukas, bro. Kurang naman ng ibang bakod.
Lagyan natin ng ibang bakod. Bakuran namin si ano Raiko mga tol kasi yung bakod namin na, nalimutan namin na matagal na pala.
Bakuran mo natin.
Kaya bakuran namin ulit si Raiko.
Yan. Okay, subukan nyo lapitan. Kung malapitan pa ninyo to.
Ay kabalaka Raiko ha. Kay tabangan lang Raiko. Ayaw kabalaka Raiko. Tabang mo. Ha?
Dito.
Di na ko da nakalapit.
Hayaan mo. Birthday gift namin sa iyo. At makabalik ka sa pag-aaral. Gagawin namin yung lahat. Huwag kang mag-alala, Raiko.
Pinakura na po namin si Raiko mga tol. Para po hindi Para po hindi makuha si Raiko.
Ngayon, dala, dala madulan na rin.
Sana po mga tol no, matupad. Ito lang po yung ano ko tol. Itong mission na po na ito mga tol na sana maligtas natin yung dalawang bata na si, lalo na si Michi.
Try natin, bro.
Hindi natin mga alam mga tol, yung dala na lang puso, hindi natin alam kung kay Michi ba yun. Sana buhay pa si Michi. Sana po. Sana po, Panginoon. Sana po, ah, uh, yan po si Raiko, nakapag-aral, nakapag-aral po daw yan siya bago po siya naging ganyan mga tol, no, nahawaan. So sana po mga tol na mailigtas namin siya bago po uh, sumapit po yung kanyang kaarawan. Baka po mga tol, sa pagdating ng kaarawan niya, mamamatay na siya. Sana, sana po hindi po yun mangyari mga tol. Bayan po tayo na sa taas. Yun lang mga tol, pagsuporta po. Makakatapos lang po namin na bagyan, lagyan po si Raiko ng bakod. Hey mga tol, God bless. Suportahan niyo po yung lahat ng team natin, no? Team Katakutan Tres. God bless po sa inyo mga tol. Mahal naman ko po kayo.